Hey guys! Welcome back to my channel, and today's video guys, papakita ko na naman sa inyo ang alaga ko. By the way, ang ampun ko na si Kulet. So shout out tayo sa totoong may-ari na ito, si Miss Lynn. O siya po, lahat po na po provide ng lahat ng ginagamit po ni Kulet. So inampun namin siya po kasi wala siyang time para alagaan. So ayan, nakakailang araw pa lang po kami. At nakita naman natin na maayos na po si Kulet. Tuturuan ko muna po siya. So yan, Kulet. Right, left, right, left, right, left, right, left. Oh, tuturuan ko siya para alam niya kung paano maghindi. Oo, yan na. Up, down, up, down, up, down, up, down. Okay, up, down. Oh. So kasi, ang gagawin natin sa kanya ngayon ay painumin natin siya ng vitamins. Tiki-tiki. Gusto mo to, Kulet? Oh, gusto mo? Oo, gusto niya daw. So ayan, papainumin natin siya ng kanyang tiki-tiki. Buti pa ang dog may tiki-tiki. Oh, grabe oh. Tingnan lang po guys. So, point lang. So, huwag masyado marami din according sa may-ari nito. So, guys, yung lahat ng ginagawa natin kay Kulet ay with the advice of the may-ari talaga. So, ayan na si Kulet. Kakaligo niya lang po. Ayan, nilagyan na natin siya ng... Oh, umiinom siya oh. So, kailangan natin siya painumin kasi nauuhaw siya. Pero pinakain ko lang po yan kanina at pinainom ko na rin po yan kanina. So, talagang nauhaw lang siya ngayon. Hindi ko alam kung ba't siya nauhaw. Siguro dahil na uminom siya ng vitamins. So, ayan na po si Kulet. Medyo gumaganda ang kanyang balahibo. Meron din po siyang pet spray para po dun sa may part sa leeg niya na may kati-kati siya. Pero tingnan niyo naman po guys, medyo umaayos na po siya. At dyan po siya after na yung maligo. Para po hindi madumihan si Kulet. Parang ang sama ng tingin sa akin ni Kulet. So guys, maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa aking mga videos at sa channel na ito. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please subscribe at pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na in-upload ko. Thank you!